Hi everyone, this is Darlene and I want to share with you something that is, kumbaga, parang heavy sa heart ko ngayon because there are so many things that I'm seeing in our world right now, and there are sins and things that God doesn't want in our life pero parang nanonormalize sa society natin. Because when we talk about sins, ang una pumapasok sa isip natin are murder, idolatry, adultery, and stuff like that. Yung mga big na mga sins, no? And sometimes yung mga small sins or sometimes hindi natin alam na kasalanan, di ba? Parang nagiging normal na lang. Parang katanggap, parang people are accepting it right now, but actually, God has specified things in the Bible na sinabi niya that there are things, although all of the sins God hates, there are certain sins na in-specify niya that He said He hates, and meron din doon sinabi niya that it is an abomination to Him, or yung mga bagay na kasuklam-suklam para sa Kanya. So I want to share with you, this is from Proverbs chapter 6 verses 16 to 19. Pero babasahin ko siya in Tagalog para mas maintindihan natin lahat, di ba? Okay. So in verse 16 sabi dito, may anim na bagay na ipinagtatanim ng Panginoon. O may mga bagay in English translation sabi dito, there are six things that God hates. Oo, pito na mga kasuklam-suklam sa Kanya. Sabi doon in the Bible, doon sa other translation, sabi doon, six things He hates and the seventh is an abomination to Him, or kasuklam-suklam para sa Kanya. So, ano-ano yung mga bagay na to? Number one, mga palalong mata. Yung mga self, ano ba yan, mga mayayabang, <laughs> thinking highly of themselves, sinungaling na dila. Second, mga kamay na nagbububo ng walang salang dugo. I'm not sure kung nagbububo or nagbububo ng walang salang dugo, but in the translation, ito yung mga injustices towards mga innocent people. Puso na kumakatha ng mga masamang akala. Yun, of course, very normal din sa atin. Other translation, then these are people na merong mga walang ibang intention kundi bad sa kanilang heart. So, always remember that God is always looking at our heart. Sometimes, pinapakita natin sa mga tao, ang bait-bait natin, hindi tayo nagagalit, wala tayong kasalanan. But God does not look us outwardly. He looks in our heart. So dito, sabi dito, puso na kumakatha. See how He looks into the heart of the person. So kung ang puso mo may mga masasamang intensyon, it's something that God doesn't really like.
Pang-ilan na ba tayo? Mga paa na matulin sa pagtakbo ng kasamaan. I think this is fifth. Yung mga bagay, yung parang ang dali-dali lang gumawa ng mga masasamang bagay. Something that He hates also. And six, sabi dito, sinungaling na saksi na nagsasalita ng kabulaanan. O ito. Ito yung mga bagay o mga kasinungalingan, mga false information, fake news na ikinakalat. See? These things parang very normal in our society. Pero in-specify ng Panginoon na this is something that He hates. He does not want in bad information, not just bad information, but false information na ikinakalat, na kasinungalingan na ikinakalat. Kabulaanan, it's, yon. And ito, yung seventh, and this is the abomination to Him. At ang naghahasik ng pagtatalo sa gitna ng magkakapatid, or those who cause divisions towards the brethren, or yung mga chismoso at chismosa, nagko-cause ng gulo sa mga tao, nagko-cause ng gulo sa pamilya, nagko-cause ng gulo sa simbahan, nagko-cause ng gulo sa mga friends, sa trabaho, and anywhere. Anywhere, <laughs> sorry, anywhere. So this is an abomination to God. When you create lies just to appease yourself and para lang magkagulo sila, it's something that is an abomination to God. So see, itong mga bagay na to parang it's a normal thing in our everyday life. Nakikita natin sa ating mga kapitbahay, sa ating mga kaibigan, sa mga trabaho natin, in our workplace. But these things are things that God hates. Why am I sharing this to you? I'm sharing this because God loves you and God wants to know, God wants you to know the truth. Jesus loves you so much. And namatay siya para sa'yo, para tubusin ka doon sa kasalanan. Because He is just, dapat yung justice na yon, dapat tayo, because of mga kasalanan natin, tayo yung mamamatay. But tinubos niya tayo sa kamatayan, and He became the Lamb. Siya yung naging sakripisyo para maalis sa atin yung hatol ng kamatayan. And He has given us eternal life through Christ Jesus. So Jesus is the way, the truth, and the life. And a reminder sa ating mga Kristiyano na maging mapagmasid, no? Not everything that we see around us na ginagawa ng mga kaibigan natin, mga kakilala natin, are good. Ang ating basis of morality is the Bible, the Word of God, not what your friends tell you. So yun lang. God bless you and Happy New Year.